Ang ubas. Isa itong prutas na mayroong mabuting lasa at nutrisyon. Ang ubas ay mayroong mga benepisyo sa kalusugan tulad ng 1. Mabuting mapagkukunan ng vitamin C. Ang ubas ay mayroong mabuting mapagkukunan ng vitamin C na nagbibigay sa atin ng mga benepisyo sa kalusugan ng balat at mga gilagid. 2. Mayroong mga antioxidant. Ang ubas ay mayroong mga antioxidant na nagbibigay sa atin ng mga benepisyo sa kalusugan ng mga selula at mga tissue. 3. Mabuting mapagkukunan ng potassium. Ang ubas ay mayroong mabuting mapagkukunan ng potassium na nagbibigay sa atin ng mga benepisyo sa kalusugan ng mga kalamnan at mga ugat. Ang ubas ay mayroong mga iba't ibang uri tulad ng 1. Ubas na itim. Ang ubas na itim ay mayroong mabuting lasa at nutrisyon. 2. Ubas na puti. Ang ubas na puti ay mayroong mabuting lasa at nutrisyon. 3. Ubas na berde. Ang ubas na berde ay mayroong mabuting lasa at nutrisyon. Ang ubas ay mayroong mga iba't ibang paraan ng pagkain tulad ng 1. Pagkain ng ubas na hilaw. Ang ubas ay pwedeng kainin ng hilaw para makuha ang mga lasa at nutrisyon. 2. Paggawa ng ubas na juice. Ang ubas ay pwedeng gawing juice para makuha ang mga lasa at nutrisyon. 3. Pagluto ng ubas. Ang ubas ay pwedeng iluto sa mga recipe para makuha ang mga lasa at nutrisyon.